Yo, what's up, mga bossing? So ngayon magbabasa naman tayo ng ating message. Ang sender natin ngayon ay taga Ragay, Camarines Sur. Salamat pala sa mga patuloy dyan na nagsisend. Send nyo lang sa akin, guys. Babasahin natin yan isa-isa. Hello po, sana mapansin din. Ha ha ha. Taga Ragay, Camarines Sur po ako, kasalukuyan na pumapasok sa Taas National High School. Tago nyo na lang po ako sa pangalang Jun Jun. Jun tapos two times. May girlfriend po ako. Half year na po kami. Dalawang beses niya na akong niloloko. Aray ko. Pero palagi ko siyang pinapatawad. One time nahuli ko siya nakaangkas sa ibang lalaki. Pero okay naman kami ngayon dahil humingi siya ng tawad. <laughs> Aray. Tingin ko seryoso naman at nagkamali lang siya. Hindi ko kasi siya kayang bitawan. Ganon ko siya kamahal. Tao lang din naman tayo. Handang magpatawad. Yun lang po. Gusto ko lang po i-share. God bless. Aray ko. Ano na to? Lapong-lapong. <laughs> Dai na ni kaya, guys. Biroon mo, duwang beses na. Tapos pinatawad, iba man talaga ang nagigibo kang ano, pagpadangat. The best. Yun guys, yun lang at salamat sa pag-send mo, Junjun. Sana lumaki ka pa, Junjun. Aray ko. <laughs> Yun lang guys, thank you guys sa mga nagsisend. Paki-follow na rin ng ating page, Tito Batas. At paki-subscribe ng Tito Batas sa YouTube channel. Thank you very much, guys. At sa TikTok, guys. Peace.